Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa mga kiti naman, no? Yung nahiwalay mo na yung kiti doon sa mga nanay nila. Ano ang gagawin mo para sila ay healthy hanggang doon sa paglaki? Para at least ninety-nine to one hundred percent livability ang mga kiti mo. Na hanggang lumaki sila ng two and a half months to three months. Ang unang gagawin mo ay ihiwalay mo muna, di ba, doon sa mga nanay nila yung mga kiti. At pagsamasamahin ang iisang age. Kung meron man maihalo sigurong batch, kasi ganun ang ginagawa ko minsan, pagka meron yung alanganin na time na napisa at okay naman, mga three days to five days, pwede mong ihalo sa kanila kasi mabait pa sila, mabait pa yung mga kiti na dadatnan nila. Pero kung two weeks na at may bagong pisa na kiti, hindi mo pwedeng ihalo yung mga bagong pisa doon sa two weeks kasi madidelay yung pagkain na ng yung mga nauna doon sa susunod na feeds nila at saka tumatapang na yung mga yon. Tutukain na nila yung mga bagong pisa. So, malalaki na kasi yung mga two weeks at medyo natangsit dan, no? Matangsit na <laughs> dali dyan. At ayaw na nila ng mga may kasama na bagong mukha. Pero kung mga one week, okay lang. three days to one week, okay lang na pwede kang maglagay. Pero tingnan mo pa rin, obserbahan mo kasi hindi po pwede talagang maghalo ang mga kiti na magkaibang age dahil may madidelay dun sa susunod na pagkain nila or merong maa-advance naman sa susunod na pagkain nila. Kasi syempre, di ba, pagdidesisyonan mo yan kung ano, pakakainin ko na ba yung kiti ko ng chick starter? Eh, meron pang nahuhuli? O di mapapa-starter na ng maaga yung isa, di ba? Ganun yon. And then, pagka nandun na sa brooder, siguraduhin mong meron silang enough na temperature na pwede dun sa mga katawan nila. Parang yung ginagawa ko. Sa akin, pag inihihiwalay ko yung mga kiti, pagka kung ilan lang sila, no, yung pag maliliit pa lang, pwede sa maliit na box. Pero kung lumaki na sila, mga one week, medyo masikip na dun sa box na paglalagyan mo kung marami sila. So, kung halimbawang marami sila at one hundred nga, di ba? Kung one hundred heads na kiti, yung medyo mas malaking box ang paglagyan mo. Kasi kung Pakonti-konti lang, pwede naman yung mga maliliit na box. Pero kung one hundred heads, bawat batch, eh, mas malaking box ang paglagyan mo para makontain yung temperature, no? Para makon-, para makontain yung temperature nila doon sa loob ng brooder. At kailangan merong cloth na tapakan nila para magbigay ng dagdag init sa kanila. Kasi pagka nandun sila sa box, yung init nila maiipon doon. Kahit na walang ilaw yan. Kasi ang ginagawa ko, walang ilaw lahat ng mga brooder ko, kahit mga growing pen ko na, na kahit ilipat ko sila dyan sa open na brooder, yung screen lang ang palibot niyan, kahit ilalagay ko sila dyan, hindi ko nilalagyan ng ilaw. Walang ilaw ang mga alaga kong manok. Kapag ka nahiwalay mo na yung kiti, paiinumin mo muna ang mga yon. Kagaya ng sinabi ko dun sa isang video ko noon, no? Uh, may sinabi ako dun tungkol dun sa pagpapainom para maiwasan ang pagkakaroon ng pasty vent. Pero syempre hindi lahat ang mga yan, kung one hundred heads, hindi lahat ang mga yan makakainom kaagad-agad, no? So kailangan tiyagain mo pa rin na tuturo-turuan ang mga yon. Syempre, bibigyan mo na sila ng chick booster. Ang gamit kong chick booster sa mga kiti ko ay yung pang twenty-one days lang na ipapakain sa kanila, yung Power Max. Pero uh, kung wala yon, gumagamit din ako ng uh, yung chick booster na yung pang one month, no? Yung Power Max, forty-nine pesos ang bili ko, and then yung chick booster na isang klase, yung thirty days mo gagawit-, gagamitin, ay forty pesos per kilo. Susundin mo talaga yung tamang measurement ng pagkain nila mula kiti, mula day old na hanggang doon sa paglaki. So meron akong video noon, no, no, sinasabi ko doon kung ilan, no, ilang grams per head per day pag ganitong araw na, mga ganon, no? Hanapin nyo na lang. Yung tubig nila, ewan ko lang sa iba ha. Ito, yung sinasabi ko sa inyo, ito yung experience ko, ito yung ginagawa ko mula noon na paraan para hindi sila madaling magkasakit. Gumagamit ako ng oregano, guava leaves, at saka malunggay leaves. Iyon, pinipiga ko talaga, no? Ah, pero sabi nila nga i-blender ko raw or iluluto ko. Pero mas gusto ko yung pinipiga-piga ko lang kasi meron pang natitirang mga dahon-dahon na pwede nilang matuka na nakahalo na dun sa tubig. Tapos, yung plain water, isinasalit ko yan. Kung may barley ako, kagaya ng sinasabi ko sa mga video ko, no, ay binibigyan ko rin sila. Lalo na pag kami nagkasipon at meron akong barley talaga, yun ang pinapainom ko. At mabilis lang na mawala yun.
Pero kung wala, yung oregano, pwede naman. Pero kailangan iringgilya mo, yung ilagay mo sa syringe, yung tuberculin syringe, para siguradong yung napiga mong oregano ay maiinom nila. Yung two weeks, pwede nang purgahin ng mga yon. Itaon mong mainit ang panahon para yung mga larva na paralyzed lang at malaglag dyan sa baba, hindi na ulit maiakyat kung halimbawang may langaw na ano, dumapo, dala-dala niya yung larva, makakain din nila. So, kailangan mainit na mainit para mamatay agad ang mga yon. Kung halimbawang may naparalyze lang, kasi may mga dewormer na paralyzed lang yung mga, uh, lumalabas na, yung mga inilalabas nila, no? May video ako noon na sinasabi ko kung ano yung mga sunod-sunod na pagkain. So, kailangan uh, pagka ang kiti mo ay nahiwalay mo na, naumpisahan mo ng pakainin, sundin mo lahat yung tamang pagpapakain, kung anong ipapakain mo dapat, anong measurement, anong oras. Kung anong oras ka nagpakain, yun pa rin ang oras na magpapakain ka. Bakit? Kasi yung late na pagpapakain mo, halimbawa nagpakain ka ngayon eh six, six thirty or six o'clock. Tapos bukas alas siyete, alas otso or alas nuwebe, tinatamad ka or kaya late kang gumising. Yung reserved energy nila, magagamit na naman nila ulit yun. So, pakakainin mo na naman sila, mag-uumpisa na naman, di ba? So, dapat pag oras ng pakain, yun dapat. Kailangan meron kang body clock kasi sila, aabangan ka nila dun sa time na nagpakain ka. At yung tubig, huwag mong i-empty yung, ano, yung container nila kasi kailangan nila yan para sila ay mabilis lumaki. At ang mga feeder nila, waterer, yung bahay nila dapat malinis. Kagaya ng dapat ay na, kagaya ng dati kong mga sinasabi, paulit-ulit, malinis na bahay, feeder, waterer, paligid. Kasi alam nyo, masaya sila, madali silang lumaki. Madali silang mag-convert ng feeds into meat, mabilis mo silang mai-dispose. Yan ay kung ang ipinapakain mo ay commercial feeds, confined sila, hindi sila gumagala, tapos daily na nakukuha nila yung nutrient requirement na kailangan nila dahil nasusunod yung measurement ng pagkain nila at nasusunod yung tamang pagkain nila sa age nila. Sa experience ko, mataas ang livability ng mga kiti ko ng hanggang paglaki nila. Kasi yun nga, mula dun sa brooder, tamang temperature, tamang paligid, tamang pakain, hanggang dun sa two and a half to three months na sila.
At malinis lagi ang ilalim nila. So, ganun lang ang gagawin mo para buhay ang mga kiti mo. Para sa akin, madali lang mag-alaga ng kiti, magpalaki, dahil sinusunod ko yung tamang sistema ng pagpapakain, tamang sistema ng pag-aalaga, mula dun sa kalinisan hanggang sa pagpapakain, sa paggising ng maaga, paghiwalay sa mga kiti, basta yung o-, overall na pagpapalaki sa kanila. Hanggang dito na lang at sana may nakuha na naman kayong idea at kaalaman sa video ito. At thank you pa rin sa lahat ng mga subscriber, lahat, yung mga sharer, lahat nagko-comment, lahat kayo. Wala, uh, thank you sa inyong lahat. At sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla at malusog ang ating mga alagang manok.